Hi guys! Dito na tayo sa house, sa loob ng house natin. So, mga curtain, yung pang ano siya sa curtain guys, yung pang, parang pang, pag gusto mo siyang itali, ito pantali. So, ang cute siya, 5 pieces. So, yung isa is, ayan, kinabit ko na sa curtain. See? Ayan. So, eto, unbox natin siya. In-order ko lang siya guys sa Lazada. Ang cute niya, kulay green. So, di naman halata mahilig sa green. Paint is mint green, curtain is green, and then <laughs> nakalimutan ko yung tawag dito sa, basta curtain ng tali sa cortina, yun na yun. <laughs> Forget ko. So, ito siya. Ayan. Cute lang siya. I think 14 pieces or 6, 14 pieces. 14 pesos or 16 pesos siya, guys. Ito siya. Cute. So, ganito lang siya gagamitin para may magnet siya dyan. And then, gaganan mo ulit. Ila-lock. And then, kung manipis naman yung curtain mo, igaganto mo siya, i-doble mo siya. Pwede mo siya i-doble ganito. Pag ganon, tapos tsaka mo lock. So, yan. Pagka naman makapal, so, pwedeng isang ganon. Depende sa curtain na gagamitin mo. So, eto siya. So, cute lang. Ayan, 5 pieces yung ano ko. Mag-order pa nga ako ulit. Cute siya, guys. Ganda. Oh, see? Cute lang. Ganda. Sa Lazada, guys. Pag gusto nyo mag-order, comment lang kayo and then, i-ano ko yung sa link ng Lazada. Or search nyo sa Lazada, guys. Or Shopee. Pwede rin naman. Thank you for watching. Ayan, guys. Shoutout sa lahat. Sa Team TikTok Reapers. Thank you, Team Kamosa. Sa lahat ng team host. At tagal ko nang hindi nakapag-shoutout. Thank you, guys, sa inyong lahat. And then, abangan nyo yung mga bago kong upload, guys. Mag-upload ngayon. Ito muna for the short video and God bless you guys. Thank you. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Melanie Bagtas Vlog. Thank you.